Three, two, one, go!
Yeah! Ah, ang ganda. Ay, sa ano, lahi ang color ang isa. Agay, wala isiga. Minus 5.
Tapos na. Kabila naman tayo, order naman tayo sa kabila.
Hey guys! Another day, another vlog. So for today's video guys, alam niyo na ba? Na naman, may improvement na naman dito sa Hinaguan Nature Park. At yung binili ni Brenda ng mga chandelier is ikinabit na po nila. At mamaya later, makikita na natin yung ano talaga, installment, yung mga lights na siya. So titingnan natin yung pagkakabit nila na. And actually, parang hindi pa tapos, parang kulang pa yung mga chandelier dahil ano, parang yung sa ibang side lang. So I think mag-a-add pa si Brenda ng another set for the other side. So ikinabit na nila guys. Yan. Tingnan natin. So yan. Ayan na. Ito na mga Hinaguan boys. Yan na yung mga chandelier guys.
So yun na guys, naikabit na nila guys. <laughs> So mamaya makikita natin ang beauty ng chandelier dahil pailawan niya yan later. So yan, actually hinahanap pa nila yung susi for the switch doon sa loob ng ano, sa back na Hinaguan, yung sa backstage. Nandun kasi yung switch. So naka Ma'am CG pala yung ano, susi ng lock. So hinahanap pa nila. At saka later, iba-vlog na naman natin yung beauty talaga ng chandelier. At saka pinakita ko sa inyo yung, ayun, yung the other side, naikabit na nila. At the other side naman ay hindi pa dahil para kulang pa. So I think nag-order naman si Brenda ng another set. <coughs> Excuse me. For the other side. So, yun, another improvement na naman guys sa ating Hinaguan Nature Park. So kayo dyan, please visit na. At saka gaganda na talaga yung gabi natin dito dahil may pa-chandelier na si Brenda. So later, tingnan natin pag ma-lighten na yung ano, chandelier natin. So yun na guys. Kabit na nila. Makikita natin later ano na yung ano nila. Maging finished product. Finished product. Ayan. Ayan guys, yan na. Milo, kuha sila dito sa beer daw, tindahan. Depende sa ila kung pila yung gusto. Yan. Makita natin later guys pag may ilaw na to. Ha? Pagkuha ko dito sa beer. Yan. Ito na yun guys.
Yan, napara kay tiping yan.
Ay, kita mo sa salida ni Kian de?
Wala ito, wala sa sinto na. Sige. Kailak na yan. Ang salida niya.
Kaya ka? Ginsa paghilak ni? <laughs> To guys, kulang pa to dito. So, nag-order pa si Brenda sa another set. Pero kaso, parang ano, walang-wala pa siya ngayon. So, ano lang, hantay na namin ng sahod. Parang nice talaga guys. Very aesthetic. Super nice. As in. Plus, matching with something garden-garden yan. Mga down-down, mga tanim-tanim. So talaga tayo tingnan. Ay, trabaho sa trabaho ni Kian ani. Tig Arsara.
So dyan sa mga magpa-party, debut, ano pa, kasal, yan oh, bongga na. Bongga na dito dahil paggabi, ano ka dito kayo, ito yung reception area niyo. So antayin natin mamaya pag matapos nilang makonect yan sa kuryente at nang umilaw na. So let's see. Ang ganda ng chandelier dito. Pangit ang buko, guys. Ayun guys, nag-wiring muna sila guys. Siniris muna nila yung ano, wirings. Hindi pa nila natapos lahat. So baka maybe later, matapos na to at mailawan na. Yan.
Ay, tawag dito? Ay, naman, si Andrew yan.
Okay, go!
So, ito ng ating pasiga sa Hinaguan, ang ating bagong native chandelier. So, sabay-sabay tayo in 3, 2, 1, go!
Yeah! Ah, ang ganda. Ay, sa ano, lahi ang color ang isa. Agay, wala isiga. -5.
Ala, maganda na siya. Yay!
Yan, yan na guys.
Nice!
Agay, -5.
Maganda na siya.
Siya niya nagkuha na.
Kaso, nang suga na colorful. Yan raw, isa dong, gandahan dong.
Yan, ang ganda na. Hi kay na.
Masyadong maliwanag to eh. Ito, in-off ko muna tong, ayan, maliwanag na masyado.
Sana. Okay ra kita.
Hindi siya nakaka-form as social. Patayin, eh, i-off mo muna yung ano.
Agay, -5 ni Ok, ato -10 din eh.
Ayan, tapos kabila naman, lagyan din natin yan sa kabila. Ah, meron din ibang color, masyado maliwanag. Dito naman, wala nang ilaw talaga. Mas maliwanag ang mata ni Melo.
-10 eh.
Yay! Ang ganda na! Ubos na rin ang kanilang beer.
<laughs> Yeah.
Ala, ang cute. Oh, di ba?
Mukhang marami ka naman mga Muslim bayan ang ganda.
Wow, ang ganda na.
Bongga. Yay!
Ito ato.
Tapos na. Kabila naman tayo, order naman tayo sa kabila kasi wala na tayo stock. Ay, meron pa pala stock pero wala tayong pera. So, order na ako next week.
Papalamig na kasi.
Ay, sahod naman na, di ba? Order na ako dyan, no?
Oo.
Kaya nga, order na muna para ma-deliver.
Dapat pala sinabi ko na.
Oo, dapat order na ka.
Oh, order na ako para nandito na yung next week. Ay, 4 days lang naman yan eh.
Yan.
Sino magpapasabay?
Pasabay kay Teya?
Saan ko dadalhin?
Sa ay mo, kainan mo.
Sa tindahan na. Unahin ko muna bumili na lang ng pangsaho.
Ang ganda!
Yes, nice na kayo siya.
Okay.
Nalit si Oyong.
Mag-inom-inom dito. Yari dyan ang mga bangko. Ay, lamesa.
Yan, nice na siya, guys. Yan, nice na kay guys. So.
Ako sa diri yung big, kainit ang ulo. Diwas kanta, diwas kanta.